Ang twenty-two-year-old na si Keyshia ng Queens, New York ay may kakaibang addiction. Mga lampin! At hindi lang basta-basta lampin na nabibili sa tindahan, kundi lampin na may ihi.
It has to have pee in it. It has to have pee in it.
Mahal niya ang mga ito. Inaamoy niya ito, kinakagat-kagat, at itinatago sa loob ng kanyang dresser. Ang kanyang fiancé ay nakahanap ng mga maruruming lampin na nakalagay sa loob ng mga baso. Ang sagot sa kanya ni Keyshia, hugasan na lang yan. Nakakakuha si Keyshia ng mga maruruming lampin mula sa kanyang mga kaibigan at pati sa mga taong hindi niya kilala. Sa lakas ng kanyang pagka-adik ay naghahanap din siya ng mga maruruming lampin sa mga basurahan. Hindi maipaliwanag ni Keyshia kung bakit natutuwa siya sa mga lampin na halos binabad na sa ihi, pero hindi rin niya ito ikinahihiya.
No, for real. It tastes good. <laughs> Hold on. <laughs> Okay, continue.
Ang kwento ni Keyshia ay ipapalabas sa isang T L C T V series na itinatawag na My Strange Addiction. Na-feature na rin sa palabas na ito ang isang babaeng adik sa pintura, isang lalaking gustong maging kamukha si Ken na boyfriend ni Barbie. Kayo, may kakaiba ba kayong addiction? Ipaalam sa amin sa comments.